Hello, good morning sa inyong lahat. Magandang oras. Ito, bago kong huli. Mutya sa saging tindok. Ayan. Mutya sa saging tindok ito. Yan oh. Yan. Araw po ng Biyernes ito kinuha. Yan. Yan ang tindok na original. Yan po ang original na tindok. Yan. Yan po ang tunay na tindok na nakukuha ko araw ng Biyernes Santo. Yan po. Napakaganda po. Paano nakukuha ang tindok? Ano ba ang dapat gawin para makakuha kayo ng tindok? Araw ng Lunes Santo, yung Semana Santa, lagyan mo na yan ng medyas po yung puso ng saging tindok. Pagkatapos, kukunin mo yan araw ng Biyernes Santo. Simula sa Lunes Santo, lagyan mo yan. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes Santo, Biyernes Santo mo kukunin yung medyas na nilagyan mo sa puso. Yan ang teknik para ibigay po ang mutya nila. Dahil kapag aabangan mo yung puso na mahahatak, gabi po kasi ito mahahatak alas dose ng hating gabi. Aabangan mo na mahulog o mahatak yung mutya, tapos nakatunganga ka lang. Mag-shoot yun sa iyong bibig, tapos meron kang makikita kapag mahulog na ito, mayroon kang makikitang mga malalaking tao na aagawin po sa iyo yung mutya. Kapag aagawin yan sa iyo yung mutya, kapag nasa bibig mo na ito, makipag-away sa iyo yan. Tapos ihampas ka, tapos kung ano yung ginawa ng kapre sa iyo na mga malalaking tao, yun din ang gagawin mo. Hanggang matalo mo na yung kapre, dahil hindi makapanalo yung kapre kapag meron kang mutya sa, sa tindok.
Meron kang madaanan na mga kumbat, kipaglaban ka sa mga kapre kapag makakuha ka ng tindok. Tapos kung ayaw mong makipaglaban, pwede mo naman ito balutin yung kanyang puso ng itim na medyas para hayaan mo na lang na lalabas po yung kanyang mutya doon sa dulo ng puso ng saging tindok. Pagka Biyernes Santo, alas dose ng araw, madaling araw, kukunin mo na yung nilalagyan mo sa medyas. Diyan mo makikita kung sino yung nahahatakan o nabibigay mutya. Kaya ito, nakukuha ko ito. Ayan, iba-iba ang kulay ng tindok. Mayroong puti, itim, at may pagka-dirty white, may brown. Ito sa akin, parang tingga siya, oh. Parang tingga siya. May pagka-gray ang kulay niya. Yan po ang aking nakukuha. Yan po ang aking nakukuha na mutya na saging na tindok. Araw ng Biyernes Santo po ito. Ang gamit po nito ay pwede itong gawit, gamiting pampaswerte at pamproteksyon sa iyong katawan. Kung meron ka nito, lumalakas ka na para kang higante kapag meron ka nito. Balutin mo lang ito ng pulang tela, pwede rin itim na tela, ihabak mo ito para gamitin mo ito sa yung katawan na proteksyon sa iyong sarili. Ayan, napakalakas mo nito kapag meron ka nito. Napakalakas po yung katawan mo. Ayan. Kaya napakaganda po itong gamitin sa proteksyon ng ating katawan. Mutya sa saging tindok. Ayan. Ayan po ang itsura ng saging tindok. Meron na akong nakaku-, na, mayroon na akong nakukuhang tindok. Siguro ang nakuha ko maabot na yata mga sampung piraso. Dahil para mas madali ang pagkuha ko, binalot ko na lang yung puso na itim na tela doon sa puso. Nilagyan ko ng medyas para kung sakaling may mahulog na mutya ay masalo agad sa tela na itim. Kaya marami akong nakukuha kasi kapag gagamitin mo yung mag-aabang ka buong hating gabi doon sa puno ng saging na mahuhulog yung mutya, makipaglaban ka pa sa mga higante kasi naranasan ko na yan na makipaglaban ako sa mga higante na nakabantay sa mutya ng tindok. Dahil sila ang nagmamay-ari nito.
Yung mga higante na mga tikbalang, sila ang nagmamay-ari. Mga, yung mga malalaking tao na hindi natin makikita, tikbalang, yung mga kapre, yan ang nagbabantay sa mutya ng saging tindok. Ayan po. Kaya noong nakuha ko ito, dati yung simula pa ako nagkuha, nakipaglaban talaga ako sa mga kapre. Hinampas-hampas ako ng kanilang laki, hina-, hinawakan nila yung aking paa, tapos pinaikot nila ako na parang manika. Tapos ito, nakagat ko na ito, nandito na yan sa ilalim ng aking katawan. Hindi naman ako masaktan dahil meron akong birtod ng mutya. Eh, ang ginawa ko, nilabanan ko na lang yung kapre. Kung gaano kalakas yung lakas ng kapre ay ganun din ang aking lakas. Kaya natalo ko yung kapre dahil nga meron